Magandang araw, no, sa lahat ng mga kasamahan nating tech vlogger. So ngayon ko lang nag-upload ng bagong tutorial about sa TV. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung ating ginawa na isang deband na TV. 55 inches to UTD 300. So bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong isang deband guys, na ang problema niya ay standby lang dito guys. Tapos ayaw siya mag-ilaw yung backlight. So ngayon, ito na guys, pinalitan namin ng board. So kasi ang problema nito ay main board. So ngayon, tapos pinalitan namin ng power supply at saka main board. Kasi yung dati, standby lang dito. So kahit pindutin mo dito, ayaw mag-on siya. So ngayon, pinalitan namin kasi yung main board ito. So ipaprogram namin. So mayroon ming nakikita na isang TV na yung panel niya basag. So hindi namin nagamit. So ang board nito, ginagamit namin. So bali nilipat namin dito. So ngayon, try namin i-power on kung magka-display na ba yung ating deband na pinalitan ng namin ng main board at saka power supply. So ito na guys. So at ating testing. Ayan guys, nag-power on na. So ngayon, oh, nag-open na siya guys, umilaw na yung backlight. So ayan. So na okay na siya guys, no? Ayan guys. So ayan guys. So okay na siya. So effective yung aming ginawa na isang deband na ang problema lang niya ay main board. So Ayan. So, ngayon, so, dito lang tayo. Hanggat dito na lang tayo sa ating video. Salamat sa inyong lahat, sa inyong pagpapanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, JPR TECH VLOG. Huwag kalimutan i-like, share, comment sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. And thank you. God bless all. Peace out.